For today's vlog nga pala ay samahan niyo ako sa maghapong ganap. Sa mga oras nga na yan ay ako ay nagre-refill na ng mga paninda. Dahil naubos na ang aking mga stocks. Ginugupit-gupit ko na nga para mabilis siyang ibenta. Nang sa ganun, kapag may bumibili ay bigay na lang ako ng bigay. Hindi na hassle, nagugupitin mo pa. At sa mga oras nga na yan ay kapapamili ko lang. Hawak ko ang resibo dahil ichinecheck ko yung mga price niya. Sis, kailangan i-check niyo yung resibo niyo. Always double check dahil hindi natin alam kung may mababang presyo na or may mga nagmahal na. Kaya lagi nating ugaliing mag-check. So, idinidisplay ko na nga lahat ng aking napamili. Siyempre guys, hindi mabibili yan pag naka-stock lang sa kahon. Tapos pag may naghanap sa'yo, hahalungkatin mo pa. Kaya ang ginagawa ko, kapag nakapamili na ako, hanggat maaari ay dinidisplay ko na kaagad para mabilis mabenta. Nang sa ganun, ay makarami tayo ng customer at benta. Ayan. Naglagay nga rin pala ako ng paninda sa labas. Siyempre, meron din akong mga hindi fast moving. Kaso sa mga oras na yan, sobrang lakas ng ulan. Kaya hindi ko masyadong maibukas yung pinto. Kasi mababasa yung ating paninda. Kapag tanghali naman guys, umuwi ako sa bahay. Siyempre, bilang mami, magluluto ka, magluluto ng pagkain ng mga anak mo. Maglilinis ka, maglalaba ka. Lahat ng gawain, day, ay sa iyo. Siyempre, yung mga kids natin nasa school, tayo lang talaga ang gagawa. So, kaliligo ko nga lang pala ng mga time na yan bago ako pumunta sa store ay naglinis muna ako. So, back to store tayo guys. Yan nga pala ang pinakapahinga ko. Pag alam ko lang wala na akong masyadong gawain, nakapag-stock na ako ng mga paninda. So, tinitingnan ko na si due date. Chine-check ko, baka naman nasa notebook na lahat yung paninda natin, syempre. Wala tayong ipapaninda kapag naka-stock lahat sa notebook natin yan. Ido-double check natin kung sino yung matagal nang nakapending. Ganun tayo guys. So, napansin ko nga yung mga chichirya ko guys. Medyo bungi-bungi na kaya ang ginawa ko, inayos-ayos ko sila ulit. Tapos, yung mga kulang ay dinadagdagan ko para muling maganda at maayos ang aking store. Kapag kasi maganda ang display mo at puno ang store mo, Malamig sa mata ng mga customer. Ganyan ang ginagawa ko sa store ko. Dinidiskartehan ko lang.